Jimuel Pacquiao panalo sa kanyang laban sa Las Vegas. So isang magandang balita para sa mga Pinoy boxing fans, ito ay matapos magtagumpay ang anak ng ating pambansang Kamao 8 Division World Champion Manny Pacquiao na si Jimuel sa laban nito sa Las Vegas, Nevada, kung saan siya ang bumida at nagsilbing main event. Nakuha niya po ang panalo via desisyon kontra kay Patrick Reyes. Sa laban na ito ay napakaganda po ng performance na ipinakita ni Jimuel dahil mas pulidong-pulido na ang kanyang mga galaw kumpara sa mga nakalipas niyang laban sa amateur boxing. Kaya nag-improve po talaga ito ng husto. Ganun pa man, ay ang tanong ng karamihan ay kung kailan ba aakyat ng professional boxing si Jimuel dahil nasasabik na ang madaming fans na makita siyang lumaban bilang isang professional boxer.
Extra one.
Very good. Very good.
Streaming.
Internet.
Title.
Manumbag.
Bad.
Kaya naman na.
Full house for
Announcement. Announcement. Oh, ano na, taas ang kamot.
3-6 na para kay Kuya. Manalo si Kuya.
Yeah, but those are used it, you know.
Samantala, isang napakagandang balita nga din po ang hatid ng ating pambato na si Gerald Into. Ito po ay dahil naging matagumpay ang ating matibay na pambato sa naging laban nito sa Saudi Arabia sa mismong event ng WBC at ng Riyadh Season ni Turki Alalshikh. Tinalo ng ating kababayan ang Amerikanong undefeated prospect na si Ahmad Jones via unanimous decision. Ang tournament po na ito ay pinamagatang WBC Grand Prix Tournament kung saan 32 silang mga kalahok na boksingero at dahil nagwagi si Into, kaya naman umabante na siya ngayon sa second round, kung saan 16 na lang silang natitira. Kaya naman ipagdasal po natin na sana ay magtuloy-tuloy si Into sa kanyang tagumpay hanggang sa makarating siya sa finals. Umabante na ang napakalinis na undefeated record ni Into sa 12 panalo na may 9 na knockout at walang talo, habang si Ahmad Jones naman ay lumagapak sa 10 panalo na may 7 knockout at isang talo.